Disclaimer: ang kwentong ito ay kathang-isip lamang ngunit hango sa mga paniniwala at alamat tungkol sa mga nilalang na tinatawag na aswang. Anumang pagkakatulad sa tunay na tao, lugar o pangyayari ay nagkataon lamang. Layunin nitong magbigay aliw, aral, at kilabot sa mga tagapakinig. Kung ikaw ay mahina ang loob, mag-ingat sa pakikinig sa kwentong ito. Ang binatang manggagahoy sa probinsya. Sa isang liblib na baryo sa probinsya, nakatira ang isang binatang nagngangalang Rodel, dalawamput dalawang taong gulang, kilala bilang masipag na manggagahoy. Bawat araw, dala niya ang kanyang itak at palakol upang magtungo sa kagubatan, naghahakot ng kahoy para sa panggatong at kabuhayan ng kanilang pamilya. Lumaki siyang mahirap pero hindi naging hadlang iyon upang siya'y maging mapagkumbaba at matulungin sa mga kapitbahay. Madalas siyang tawagin ng mga nakatatanda tuwing may kailangang buhatin o ayusin, at kahit gaano siya kapagod galing sa gubat, hindi siya nagdadalawang isip na tumulong. Ngunit sa likod ng kanyang kabutihan, may mga usap-usapan na parang may kakaibang kapalaran ang binata, na tila ba may iniatang na misyon ang langit para sa kanya. Tahimik ang baryo, ngunit hindi rin ito ligtas sa mga bulong at kababalaghan. Sinasabi ng matatanda na sa paligid ng kagubatan na pinagmumulan ng kabuhayan ni Rodel, may mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang mata. Mga nilalang na matagal nang kinatatakutan ng kanilang mga ninuno, ang aswang. Isang gabi, habang nagpapahinga si Rodel sa kanilang kubo, narinig niya ang mga kapitbahay na nagkukwentuhan. May nawawalang mga alagang manok, baboy, at kambing. Mayroon ding mga batang biglang nagkakasakit, nangingitim ang balat, at nawawalan ng lakas na parang may sumisipsip ng kanilang dugo sa gabi. Hindi ito karaniwang sakit, bulong ng isang matanda. May gumagalang aswang dito sa baryo. Tahimik lamang si Rodel, ngunit naramdaman niyang kumabog ang kanyang dibdib. Hindi dahil sa takot, kundi dahil may matinding kutob siyang siya mismo ang tatawagin upang humarap sa panganib. Sa sumunod na araw, dumating ang kapitan ng baryo sa kanilang kubo. Kasama nito ang isang albularyo na kilala sa buong probinsya bilang manggagamot at tagapagtaboy ng masasamang espiritu. Nilapitan nila si Rodel at kinausap. "Rodel, ani ng kapitan, ikaw lang ang nakikita naming may sapat na tapang at lakas upang tumulong sa atin. Dumadami na ang mga nawawala. Kung hindi natin haharapin ang nilalang na ito, baka mismong pamilya natin ang maging susunod na biktima." Nagulat si Rodel, napatingin sa kanyang ina na natataranta at takot na takot. Ngunit nang makita niya ang mga matang nananabik ng tulong ng kanyang mga kababaryo, napabuntong hininga siya. Alam niyang darating ang oras na hindi niya maiiwasang makipaglaban, hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa lahat ng naninirahan sa kanilang baryo.
At doon nagsimula ang kwento ng isang binatang magiging tagahuli ng aswang. Mga kakaibang pangyayari sa baryo mula nang lumabas ang mga balitang may gumagalang aswang, unti-unting nagbago ang takbo ng buhay sa baryo ni Rodel. Ang dating masigla at maingay na kapaligiran ay tila nabalot ng kaba at katahimikan. Pagsapit ng gabi, ang bawat tahanan ay nagsasara ng pinto at bintana ng mas maaga kaysa dati. Bawat pamilya ay naglalagay ng bawang, asin, at buntot pagi sa kanilang mga pintuan, naniniwalang ito ang magtataboy sa masasamang nilalang. Habang lumilipas ang mga araw, dumarami ang mga insidente ng pagkawala ng alagang hayop. Ang mga kambing ay natatagpuang wala ng dugo. Ang mga manok, isa-isang nawawala na parang nilipad ng hangin. May isang magsasaka pa na nagising isang madaling araw at nadatnan ang kanyang baboy na nakahandusay, tila ba hiniwa at pinaghati-hati ng isang kamay na hindi tao. Ngunit hindi lamang mga hayop ang nagiging biktima. May isang bata na biglang nagkasakit ng walang malinaw na dahilan. Ang kanyang balat ay pumutla, ang mga labi nagkulay asul, at tila ba may malamig na hangin na laging nakapalibot sa kanya. Wala ring silbi ang gamot ng doktor mula sa bayan. Sa desperasyon, lumapit ang pamilya sa albularyo ng baryo na nagsabi, may halimaw na nagpapakain sa bata. Kung hindi natin mahuhuli, unti-unti siyang mauubos. Nagsimula nang mamayani ang takot. Sa gabi, bawat huni ng ibon o kaluskos ng hangin ay nagiging parang banta. Maririnig ang mga ina na mahigpit na niyayakap ang kanilang mga anak, pinipilit silang patulugin sa gitna ng kaba. Samantala, si Rodel ay hindi makatulog. Sa kanyang isipan ay paulit-ulit na bumabalik ang mga sinabi ng kapitan at albularyo. Habang hawak ang kanyang itak na laging nakasabit sa tabi ng kanyang higaan, iniisip niya kung sapat ba ang lakas at tapang na mayroon siya upang salubungin ang halimaw na ito. Isang gabi, habang nag-igib ng tubig sa poso, nakarinig si Rodel ng kakaibang ungol mula sa kakahuyan. Malalim, garalgal at nakapangingilabot. Para bang isang hayop na gutom na gutom ngunit hindi pangkaraniwan. Tumigil siya sa pagbomba ng tubig at napatingala. Doon niya nasilayan ang dalawang matang kumikislap sa dilim, nakatitig sa kanya. Bago pa man siya makakilos, mabilis itong naglaho, parang hangin na dumaan at iniwan ang bakas ng matinding lamig. Kinabukasan, dumami ang nagkwento na nakarinig din sila ng ganoong ungol. Ang iba nama'y nagsabing may aninong dumadaan sa bubungan ng kanilang mga bahay tuwing hating gabi. Dahil dito, ipinatawag ng kapitan ang lahat ng kalalakihan ng baryo. Nagpulong sila sa gitna ng plaza at doon napagdesisyonan, hindi na maaaring magpatuloy ang pangamba. Kailangang kumilos. At sa gitna ng pulong na yon, nakaupo si Rodel, ramdam niyang ang tunay na laban ay malapit nang magsimula.
Ang alok ng kapitan sa gitna ng pagtitipon sa baryo, kapansin-pansin ang bigat ng hangin. Ang mga mukha ng kalalakihan ay puno ng kaba, ngunit may halong tapang at determinasyon. Ang mga babae na may nakatayo sa gilid, hawak-hawak ang kanilang mga anak, wari nagdarasal sa kanilang mga puso. Tumindig ang kapitan, isang lalaking may edad na ngunit kilala sa kanyang matibay na paninindigan. Mga kababayan, malakas na sigaw niya, hindi na natin kayang maghintay pa. Bawat gabi na lumilipas ay may panibagong buhay na nanganganib. Hindi natin alam kung sino ang susunod na babagsak. Kung hindi tayo kikilos, mawawala ang lahat ng ating pinaghirapan. Tahimik ang lahat. Ang tanging naririnig ay ang huni ng mga kuliglig at ang malakas na tibok ng kanilang dibdib. Mula sa gilid, lumapit ang albularyo, si Mang Temyong. Matagal na siyang kilala sa baryo bilang manggagamot at tagapagtaboy ng masasamang espiritu. Nakabatik na damit at may dalang supot ng mga halamang gamot at anting-anting. Tumikhim siya at nagsalita, may isa lamang tayong pag-asa. Kailangan nating pumili ng isang tao, isang matapang at may malasakit na haharap mismo sa halimaw. At sa aking nakikita, tumigil siya sandali at tinitigan si Rodel, siya ang itinakdang gagawa nito. Nagulat si Rodel. Napatingin siya sa paligid at ramdam ang bigat ng mga matang nakatuon sa kanya. Ang kanyang ina agad na nagprotesta. Hindi maaari. Bata pa siya. Paano kung siya'y mapahamak, nanginginig ang kanyang boses. Ngunit lumapit ang kapitan at mahigpit na hinawakan ang balikat ni Rodel. Anak, wika niya, alam naming malakas ka. Alam din naming hindi ka basta sumusuko. Hindi namin ito ipinapasa sa'yo dahil gusto lang namin, kundi dahil naniniwala kaming kaya mo. At kung hindi ikaw, sino pa? Saglit na katahimikan ang bumalot. Ramdam ni Rodel ang pag-aalangan, ang takot, ngunit higit pa roon ay ang responsibilidad. Nakita niya sa mukha ng kanyang mga kapitbahay ang pangamba at pag-asa. Mga matang nagsusumamo ng tulong. Sa puntong iyon, muling lumapit si Mang Temyong at iniabot sa kanya ang isang maliit na pulang tela na may nakabuhol na bawang at piraso ng asin. Ito ang magsisilbing pananggalang mo. Hindi ka nito ganap na mapoprotektahan, pero makakatulong ito laban sa dilim. Huminga ng malalim si Rodel. Sa kanyang dibdib, ramdam niya ang mabilis na tibok ng kanyang puso, para bang kumakanta ng labanan. Sa wakas, tumango siya at nagsalita, kung ito ang nais ng lahat, tatanggapin ko ang tungkulin. Para sa ating baryo. Nagpalakpakan ang ilan, ngunit ang iba na may hindi maitago ang kanilang pag-aalala. At mula sa gabing iyon, nagsimula ang paghahanda ng binatang itinakdang maging tagahuli ng aswang. Ang unang pagbabantay sa gabi dumating ang unang gabi ng pagbabantay. Ang buong baryo ay tila nakalubog sa isang katahimikan na kakaiba, parang ang bawat pag-ihip ng hangin ay may dalang banta.
Si Rodel, kasama ang apat pang kalalakihan na nagboluntaryo, ay nagtipon sa gitna ng baryo bago sila nagsimula. May dala silang mga sulo, sibat, itak, at mga bote ng langis na may bawang. Ang bawat isa'y may kaba sa dibdib, ngunit pilit nilang pinapanday ang tapang sa kanilang mukha. Basta't huwag kayong bibitiw sa isa't isa, paalala ni Mang Temyong na naroon din upang magdasal at magbasbas ng mga gamit. Ang aswang ay mapanlinlang. Kapag hinati-hati kayo, doon ito nagiging malakas. Lumakad sila patungo sa gilid ng kagubatan kung saan pinakamadalas marinig ang mga kakaibang ingay. Ang mga damoy sumasayaw sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, at ang mga puno na may tila nagmamasid sa kanilang pagdating. Makalipas ang ilang oras ng pagbabantay, nagsimulang magpakita ang mga senyales. Unay ang biglang pagdapo ng malamig na hangin. Sumunod ang tila alulong na hindi mawari kung galing ba sa aso o tao. At nang tumahimik ang paligid, doon naramdaman ni Rodel na may mas malaki pa silang kasamang nilalang. Didinig ninyo ba yon? Bulong ng isa sa mga kasama. Mula sa dilim, may kumikislap na dalawang matang tila apoy ang ningning. Mabagal itong gumagalaw, paikot-ikot, para bang sinusubok ang kanilang tapang. Hawak-hawak ni Rodel ang kanyang itak, nanginginig ang kanyang kamay ngunit mahigpit ang kapit. Bigla, isang anino ang lumipad mula sa itaas ng mga puno. Bumagsak ito sa lupa na may kasamang malakas na alingawngaw. Ang nilalang ay mabilis at halos hindi makita ng malinaw. Ang mga kasamahan ni Rodel ay napaatras, ngunit si Rodel ay tumindig at humarang. Ngayon na, sigaw niya. Itinaas ng mga kasama ang kanilang mga sulo at nagsimulang maghagis ng asin sa paligid. Ang nilalang ay sumigaw ng nakakabinging tinig, isang halong iyak at hagikhik. Sa isang iglap, tumalon ito patungo kay Rodel, mabilis na parang kidlat. Ngunit bago pa man ito tuluyang makalapit, itinaas ni Rodel ang kanyang itak at humarang gamit ang pulang tela na bigay ni Mang Temyong. Napasigaw ang aswang, tila nasaktan ng liwanag at amoy ng bawang. Mabilis itong umatras at nagsimulang gumapang pabalik sa dilim ng kagubatan. Naiwan ang mga lalaki, hingal na hingal, pawis na pawis. Hindi nila nahuli ang halimaw, ngunit isang bagay ang malinaw, hindi ito ordinaryong kaaway. Habang nakatingin si Rodel sa dilim ng gubat, ramdam niya na yon pa lamang ang simula. Ang tunay na bangungot ay magsisimula pa lang. Ang pagkakakilanlan ng aswang matapos ang unang pagbabantay, kumalat agad sa buong baryo ang balita tungkol sa nilalang na kanilang nasaksihan. Ang mga tao ay lalo pang natakot, ngunit kasabay nito ay nagsimula ring umusbong ang matinding pagkamausisa, sino ang aswang na ito? At bakit narito sa kanilang lugar? Kinabukasan, nagtipon muli ang mga matatanda sa plaza. Ang kapitan, seryoso ang mukha, ay nagtanong kay Mang Temyong.
Ano ba talaga ang kaharap natin? Tao ba ito na nagbagong anyo, o halimaw na isinilang sa dilim? Mabigat ang boses ng albularyo nang sagutin niya, ang aswang ay hindi basta hayop. Ito'y maaaring isang tao, isang kapitbahay, kaibigan, o kamag-anak na nagtataglay ng sumpa. May ilan na namamana ang dugo ng aswang, at mayroon ding pinipili dahil sa kasakiman o pagnanais ng kapangyarihan. Tahimik ang lahat. Ang mga tao'y nagtinginan, wari nagdududa sa isa't isa. Ang ilan na may nagsimulang magbulong-bulong, at sa mga bulong na iyon, isang pangalan ang paulit-ulit na binabanggit, Aling Marta, isang matandang babae na nakatira sa dulo ng baryo. Si Aling Marta ay kilala sa pagiging tahimik at mailap. Bihira siyang makihalubilo sa mga tao, at kung minsan na may nakikita siyang naglalakad sa gabi patungo sa gubat. May mga bata ring nagsasabing nakikita nila itong nakatingin sa kanilang mga bahay mula sa dilim. Hindi natin dapat basta husgahan, sigaw ng isang lalaki. Baka siya'y isang matandang nag-iisa lamang. Ngunit bakit siya laging wala sa tuwing may nangyayaring pagkawala, sagot naman ng isa. Sa gitna ng pagtatalo, hindi mapakali si Rodel. Nakikita niya ang kaba sa mga tao, at nararamdaman niyang kailangan na nilang tukuyin ang totoo bago pa lumala. Kaya isang gabi, nagpasya siyang mag-isa na sundan ang mga yapak patungo sa gubat, umaasang makikita niya ang sagot. Habang naglalakad siya sa ilalim ng buwan, naramdaman niya ang malamig na simoy ng hangin. At mula sa malayo, nakita niya ang isang aninong nakayuko sa tabi ng isang puno. Dahan-dahan siyang lumapit, at doon niya nasilayan si Aling Marta, kumakain ng hilaw na lamang loob ng hayop. Ang kanyang mga matay mapupula, at ang kanyang bibig ay puno ng dugo. Nanlaki ang mga mata ni Rodel at halos hindi siya makahinga. Totoo nga, hindi na chismis o haka-haka. Ang nilalang na kanilang hinahanap ay isa sa mga taong kanilang nakasama sa baryo. Ngunit bago siya makaalis, biglang napalingon si Aling Marta, at nagtagpo ang kanilang mga mata. Sa titig na iyon, ramdam ni Rodel na nagsisimula na ang tunay na laban, hindi lamang laban sa isang halimaw, kundi laban sa takot ng buong baryo. Ang laban sa gitna ng gabi, hindi na makatulog si Rodel matapos niyang masaksihan ang ginawa ni Aling Marta. Paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isipan ang mapupulang mata at dugo ang bibig nito. Alam niyang hindi na sapat ang mga bulong-bulungan, oras na para harapin ang katotohanan. Nang sumapit ang hating gabi, muli siyang tinawag ng kapitan at ng ilang piling kalalakihan upang magbantay. Ngayon, mas handa na sila, may dalang sulo, sibat, asin at langis. Ngunit sa kabila ng kanilang paghahanda, ramdam nila ang bigat ng banta. Habang nagroronda sila sa gilid ng kagubatan, biglang umihip ang malamig na hangin. Kasabay nito ang kakaibang ingay, isang alulong na may halong hagikhik.
"Nandito na siya," bulong ni Rodel, mahigpit ang hawak sa kanyang itak. Mula sa dilim, biglang sumulpot ang isang anino. Sa isang iglap, tumalon ito mula sa puno at sumugod sa kanila. Nakita nilang malinaw ang anyo ni Aling Marta, ngunit hindi na siya ordinaryong matanda. Ang kanyang balat ay nagdilim, ang mga kuko'y humaba na parang matutulis na pangil ng hayop, at ang kanyang mga mata ay kumikislap na tila apoy. "Mga hangal! Wala kayong laban sa akin," sigaw ng nilalang na ngayoy hindi na matatawag na tao. Nagkagulo ang mga bantay. Ang ilan ay natumba sa takot, ang iba nama'y sinubukang sugurin ang halimaw. Ngunit napakabilis ni Marta. Isang hampas lamang ng kanyang kamay ay natumba ang dalawang lalaki, duguan at halos hindi makahinga. Tumindig si Rodel, itinaas ang pulang tela na ibinigay ni Mang Temyong, at sumugod. Nagtagpo ang kanilang mga armas, ang itak laban sa matutulis na kuko ng aswang. Nagpambuno sila sa gitna ng kagubatan, kasabay ng apoy ng mga sulo na nagbibigay ng ilaw sa kanilang labanan. Habang nagtutunggali, napagtanto ni Rodel na hindi sapat ang lakas lamang. Kailangang gamitin ang talino at tapang. Kaya't inihagis niya ang isang bote ng langis na may bawang diretsyo sa mukha ni Marta. Napasigaw ito ng malakas, halos mabingi ang lahat. "Arg! Susunugin ko kayong lahat," sigaw ng aswang. Ngunit bago pa ito muling makabawi, inundayan ni Rodel ng malakas na saksak gamit ang kanyang itak. Tumagos ito sa balikat ng halimaw, dahilan para umatras si Marta at mabilis na maglaho sa dilim, sugatan at galit. Naiwan ang grupo, hingal at basang-basa ng pawis. Hindi pa tapos ang laban, ngunit sa gabing iyon, napatunayan nilang kayang salubungin ang halimaw. Habang nakaupo si Rodel, hawak-hawak ang kanyang sugatang braso, nasabi niya sa sarili, kung babalik siya, sisiguraduhin kong hindi na siya makakatakas. Ang huling pagsubok pagkatapos ng labanan sa kagubatan, alam ng lahat na hindi pa tapos ang panganib. Sugatan si Marta ngunit buhay pa rin at tiyak na magbabalik siya ng mas mabangis. Dahil dito, nagpulong muli ang kapitan, mga lalaki, at si Mang Temyong. Hindi sapat na paalisin lang natin siya, mariing wika ng albularyo. Kailangan nating hanapin ang kanyang lungga. Doon lamang natin siya matatapos. Sumang-ayon ang lahat, bagaman may kaba sa kanilang mga mukha. Saan nga ba nagtatago ang isang aswang? Ayon kay Mang Temyong, ang mga nilalang na ito ay madalas nagkukubli sa mga kuweba sa bundok o sa mga puno na may matandang ugat. Kaya't kinabukasan, nagsimula ang masusing paghanap. Ilang oras silang naglakad sa masukal na kagubatan. Sa bawat hakbang, dama nila ang bigat ng panganib.
Hanggang sa makarating sila sa isang kuweba na natatakpan ng mga damo at bato. Doon ay naamoy nila ang malansang halimuyak ng dugo at bulok na laman. Dito siya, bulong ni Rodel, pinisil ang hawak na itak. Pumasok sila ng dahan-dahan, dala ang kanilang mga sulo at asin. Sa loob ng kuweba, tumambad ang nakakakilabot na tanawin, mga kalansay ng hayop, mga garapon na puno ng dugo, at mga aninong nakapaskil sa dingding. Bigla, isang malakas na halakhak ang umalingawngaw. Lumitaw si Marta, sugatan pa rin ngunit mas nakakatakot kaysa dati. Ang kanyang balat ay nagbabalat at ang kanyang mga mata ay naglalagablab. Hindi niyo ako matatalo, sabay-sabing bumigkas siya ng mga salitang hindi maunawaan, tila isang sumpa. Agad na tumindig si Rodel. Tama na, Marta. Huwag mo nang dagdagan ang iyong kasalanan, sigaw niya. Ngunit hindi na tao ang kaharap nila, isa ng ganap na halimaw. Nagsimula ang matinding labanan. Nagbagsakan ang mga bato sa kuweba habang nagpambuno ang dalawang panig. Ang mga kasama ni Rodel ay naghagis ng asin at nagwiwisik ng langis habang siya mismo ay sumugod gamit ang buong lakas. Sa bawat hampas ng kanyang itak, umaalingawngaw ang iyak ng halimaw. Ngunit makapangyarihan si Marta. Sa isang iglap, tinamaan si Rodel at siya'y natumba. Dumilim ang kanyang paningin, halos mawala ng pag-asa. Ngunit narinig niya ang tinig ng kanyang ina, na tila bumabalik sa kanyang alaala, "Anak, ang tapang ay nasa puso, hindi lamang sa lakas." Muling nagising ang kanyang diwa. Tumindig siya, kinuha ang huling bote ng langis na may bawang, at isinaboy diretso sa mukha ng halimaw. Sumigaw si Marta ng napakalakas, habang ang kanyang balat ay nagliyab na parang tinutunaw ng apoy. Sa huling pagkakataon, inundayan ni Rodel ng matinding saksak sa dibdib ng halimaw. Napaatras si Marta, nagsisigaw, at sa wakas ay bumagsak sa lupa, nanginginig hanggang sa tuluyang mawalan ng buhay. Huminto ang lahat. Ang katahimikan ng kuweba ay naging tanda ng kanilang tagumpay. Ngunit sa puso ni Rodel, ramdam niya na ang laban na yon ay hindi basta pagtatapos, kundi simula ng mas mabigat na kapalaran. Ang katahimikan pagkatapos ng bagyo. Pagbagsak ni Marta sa loob ng kuweba, kumalat ang kakaibang amoy ng nasusunog na laman. Ang kanyang katawan ay unti-unting naging abo hanggang wala nang natira kundi abo at abo na tinangay ng malamig na hangin. Walang imik ang lahat. Halos hindi makapaniwala ang mga kasama ni Rodel na natapos na rin ang kanilang pinakanakatatakot na laban. Patay na siya, mahina ngunit may halong pag-asa ang sabi ng kapitan ng baryo. Ngunit hindi agad nagdiwang ang lahat. Inilibot ni Mang Temyong ang kanyang sulo at tinignan ang buong kuweba. Mag-ingat tayo. Ang ganitong uri ng kasamaan ay maaaring mag-iwan ng bakas. Tinapik niya ang balikat ni Rodel na halos mawala ng lakas. Dinala nila ang labi ng mga garapon at mga gamit ng aswang palabas ng kuweba. Doon nila sinunog ang lahat gamit ang langis at dasal na sabay-sabay nilang bigkas.
Habang nagliliyab ang apoy, tila narinig nila ang pag-iyak ng mga kaluluwang matagal nang pinahirapan ni Marta. Unti-unti, naging magaan ang paligid, at ang malamig na hangin ay napalitan ng banayad na simoy. Pagbalik nila sa baryo, sinalubong sila ng lahat ng tao. Ang mga bata ay nagtatakbuhan, ang mga matatanday napaluha. Niyakap si Rodel ng kanyang ina at halos hindi makapaniwala na ligtas siyang nakabalik. "Anak, ipinagmamalaki kita," bulong ng kanyang ina, habang pinupunasan ang dugo at sugat sa kanyang noo. Ngunit sa kabila ng tagumpay, dama pa rin ni Rodel ang bigat sa kanyang dibdib. Ang naranasan niyang pakikipaglaban ay nagbukas ng panibagong katotohanan na hindi lamang iisa ang aswang, at marami pang nilalang ang nagkukubli sa dilim. Isang linggo matapos ang laban, nagdaos ng isang malaking pagtitipon ang baryo. Nag-alay sila ng panalangin para sa lahat ng naging biktima ng aswang. Nagsabit ng mga kandila sa paligid at nagsalo-salo sa pagkain bilang tanda ng pagkakaisa. Sa gitna ng kasiyahan, tumindig si Rodel at nagsalita, "Mga kababayan, tapos na ang laban kay Marta, pero hindi dito nagtatapos ang ating pakikibaka laban sa kasamaan. Huwag tayong magpakampante. Lagi tayong magbantay at higit sa lahat, magtulungan." Nagpalakpakan ang lahat. Simula noon, itinuring si Rodel bilang tagapagtanggol ng baryo. Marami ang humanga sa kanyang tapang, ngunit alam niyang higit pa sa lakas ng bisig ang kailangan niya, kailangan niyang panatilihin ang pananampalataya at malasakit sa kapwa. Sa kanyang puso, nagpasya siyang ipagpatuloy ang pagtuturo ni Mang Temyong. Naging alagad siya ng karunungan tungkol sa mga nilalang ng gabi, upang kung sakaling may sumulpot na bagong banta, handa na silang lahat. At habang lumilipas ang mga araw, muling bumalik ang katahimikan sa baryo. Ang mga ibon ay muling nag-awitan, ang mga bata ay malayang naglaro, at ang mga tao ay muling nabuhay sa sigla. Ngunit sa kalaliman ng gabi, sa tuwing tatahimik ang paligid, hindi maiwasan ni Rodel na magtanong sa kanyang sarili, ilan pa kaya silang nagkukubli sa dilim, naghihintay ng pagkakataong umatake? At doon, nagsimula ang panibagong kabanata ng kanyang buhay, hindi bilang isang simpleng binata, kundi bilang binatang tagahuli ng aswang sa probinsya.